Paano kung sasabihin ko sa'yo na may isang simpleng trick na kayang baguhin ang behavior ng babae sa paligid mo? Oo, hindi ka nagkamali. May paraan para siya na ang mag-a-adjust sa'yo, imbis na ikaw lagi ang nag-a-adjust sa kanya. Pero bago mo sabihin na hindi pwede yan, isipin mo muna. Ilang beses ka na bang nag-effort, nag-text, nagpakita ng interest, pero siya parang chill lang, parang walang effort, pero enjoy sa attention mo? Kung naramdaman mo yan, good news, pareho tayo ng level. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang tahimik pero deadly na trick na pwede mong gamitin agad. Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng ganitong content. Salamat sa pagtangkilik at sa pagiging parte ng journey na ito. Ngayon gusto kong itanong sa'yo, napapansin mo ba minsan, kahit anong gawin mo parang ikaw lagi ang sumusunod sa babae? Parang lagi kang nag-a-adjust sa mood niya, sa oras niya, sa bawat galaw niya, pero siya, chill lang, parang walang effort pero enjoy na enjoy sa attention mo. Kung oo, relax ka lang, hindi ka nag-iisa. Maraming lalaki ang nagkakamali sa approach nila at hindi nila alam na may simpleng paraan para baliktarin ang whole dynamic kung saan hindi ikaw ang palaging nag-a-adjust, kundi siya ang natural na mag-a-adjust sa'yo. Sa video na ito, hindi lang basta tips ang ibibigay ko. Gusto kong maintindihan mo ang psychology sa likod ng behavior ng babae, bakit sila nagre-react sa ganitong paraan, at paano mo magagamit ito ng hindi manipulative, kundi eleganteng paraan para magkaroon ka ng control sa dynamics ng interaction. Kapag natutunan mo ito, mapapansin mo ang subtle pero napakalakas na epekto. Siya na ang unang mag-effort, siya na ang unang mag-a-adjust, at hindi mo na kailangan mag-chase or magpakita ng pagka-needy. Kaya kung handa ka nang matutunan ng tahimik pero deadly na trick na ito, manatili ka sa video. Ipapakita ko sa iyo step by step kung paano ito gumagana sa real life. Paano mo i-apply sa text, sa date, sa kahit anong interaction mo sa babae. At paano ka magiging presence na hindi niya kayang i-ignore. Siguraduhin mo rin na may paper at pen ka kasi marami kang matututunan dito na pwede mong i-apply agad. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Tip number 1. Magpakita ng tahimik na kapangyarihan. Maraming lalaki ang nagkakamali sa paraan ng pakikitungo sa babae. Agad silang nagpapakita ng pagka-needy, nagpapapansin, o laging nag-a-adjust sa mood at galaw ng babae para lang mapansin. Ang problema kapag ganito ang ginagawa mo, siya na ang nagkokontrol ng dynamics ng interaction at ikaw, laging nasa ilalim. Pero may simpleng paraan para baliktarin ang buong laro.
At yun ay ang tahimik na pagpapakita ng kapangyarihan. Ano ang ibig sabihin nito? Hindi mo kailangang magsalita ng maraming salita, hindi mo kailangang mag-chase, at hindi mo kailangan palaging sumunod sa gusto niya. Ang susi ay magpakita na may sarili kang buhay, may goals at hindi ka dependent sa attention niya. Kapag nakita ng babae na hindi mo kailangan ng validation, natural siyang magsisimulang mag-adjust sa energy mo. Subconsciously, iniisip niya, bakit parang hindi siya naapektuhan ng mood ko? Bakit parang may sariling mundo siya? At dito nagsisimula ang tunay na attraction. Yung tipong hindi niya maipaliwanag, pero hindi niya ma-ignore. Sa practice, simple lang ito gawin. Halimbawa, kapag nagte-text siya or nagpapakita ng drama, huwag agad-agad tumugon. Ipakita na may sariling schedule ka, may priorities ka, at hindi mo hinahayaan na madisrupt ang focus mo. Kapag consistent ka rito, mapapansin niya, magiging curious siya. Unti-unti niyang susubukan i-align ang behavior niya sa energy mo. Sa umpisa, maaaring magulat o mainis siya, pero sa huli, matutunan niyang mag-adjust sa'yo, imbis na ikaw ang laging nag-a-adjust sa kanya. Isa pang tip sa tahimik na kapangyarihan, body language at presence. Kapag kasama mo siya, maging relax pero confident. Huwag laging nakatingin sa kanya. Huwag laging nag-a-adjust sa galaw niya. Simple gestures lang, eye contact, controlled smile, at calm energy. Sapat na para maramdaman niya na may control ka sa space at interaction. Kahit sa text, consistency sa tone at response time ay powerful din. Ang pinakaimportante, consistency. Kahit gaano ka ka-smart sa trick na ito, kung hindi ka consistent, madaling ma-frustrate o mabore siya. Kapag consistent ka, unti-unti mong makikita ang pagbabago sa behavior niya. Siya ang unang mag-effort, siya ang unang mag-a-adjust at ikaw, nakaposisyon bilang presence na hindi niya kayang i-ignore. Tip number 2, gamitin ang behavioral reflection para siya ang mag-a-adjust. Kung sa tip 1 natutunan mo kung paano magpakita ng tahimik na kapangyarihan para siya ang unang mag-adjust, sa tip 2 naman ipapakita ko sa iyo ang isang mas subtle pero napakadelikadong psychological trick na tinatawag na behavioral reflection. Ito ay technique kung saan hindi mo direkta sinasabi sa babae kung ano ang dapat niyang gawin, pero ipinapakita mo sa pamamagitan ng iyong actions kung ano ang gusto mong behavior at siya na ang natural na mag-a-adjust. Halimbawa, maraming lalaki ang nagcha-chase kapag hindi sila sinusundan o pinapansin ng babae. Kung ikaw gagamit ng behavioral reflection, hindi mo siya gagayahin, hindi mo siya pipilitin, at hindi ka magpapakita ng pagka-needy. Sa halip, ipapakita mo na may sariling buhay ka, may sarili kang priorities, at hindi ka dependent sa attention niya. Kapag naramdaman ng babae na hindi ka affected sa kanyang mga mood swings o galaw, ang subconscious niya ay nagsisimulang mag-analyze. Bakit parang hindi siya naapektuhan? Bakit hindi siya nagkakaroon ng drama sa akin? Dito nagsisimula ang magic, siya ang maghahanap ng paraan para ma-align ang kanyang behavior sa iyo. Sa practical na scenario, Ganito ang itsura nito. Kapag nag-text siya pero mabagal o inconsistent, huwag mong i-chase. Sa halip, maghintay ng tamang timing bago mag-reply at siguraduhin quality at purposeful ang iyong response. Hindi mo kailangan maging cold, pero maging selective sa effort mo. Ito ang subtle na paraan para ipakita na hindi mo kailangan ng constant validation at siya ang unang mag-adjust sa pace mo. Kapag consistent ka sa ganitong pattern, mapapansin mo ang pagbabago. Siya na ang magpapakita ng initiative, siya ang unang mag-effort at unti-unti ang dynamics ng interaction ay nagbabago. Hindi dahil pinipilit mo, kundi dahil natural na nakikita niya na kailangan niyang mag-adjust. Yung behavioral reflection ay hindi lang sa text o messaging. Sa personal interaction, maaari mo ring i-apply ito sa gestures at body language. Halimbawa, kapag nag-uusap kayo, huwag laging nakatingin sa kanya o laging nakafocus sa bawat galaw niya. Maging relaxed, calm at controlled ang energy mo. Ang subtleness ng iyong presence ay nagsisend ng signal sa subconscious ng babae. Ikaw ang standard at siya ang susunod na mag-adjust sa energy mo. Ito rin ay nagtatayo ng emotional boundaries. Hindi mo pinapakita na apektado ka sa mood niya, sa galaw niya, o sa attention niya. Isa pang importante aspect ng behavioral reflection ay ang consistency sa expectations. Hindi sapat na minsan ka lang magpakita ng calm confidence o selective effort. Dapat ito ay constant. Kapag inconsistent ka, ang babae ay magko-confuse at mawawala ang effect ng trick. Sa halip, kapag consistent ka, siya ay matututo kung paano ka i-handle at mas lalakas ang attraction dahil sa subtle control na mayroon ka sa dynamics. Ang magandang epekto ng behavioral reflection ay hindi lang limitado sa pagbabago ng behavior niya sa'yo. Ito rin ay nagtuturo sa kanya na maging mas proactive, mas aware sa kanyang actions, at mas responsive sa energy mo. Ang resulta, siya ang unang mag-effort, siya ang unang mag-adjust, at ikaw ay nakaposisyon bilang presence na hindi niya kayang i-ignore. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangang maging manipulative o harsh, elegant at subtle ang approach, pero deadly sa effect. Kung nais mo ng tunay na influence sa dynamics ng interaction, behavioral reflection ang susi. Kapag natutunan mo itong i-apply sa text, sa dates, at sa bawat interaction mo sa babae, makikita mo ang shift. Hindi mo na kailangang pilitin ang effort, hindi mo na kailangang mag-adjust sa bawat galaw niya, at unti-unti siya ang mag-a-adjust sa iyo. Natural, effortless, at napaka-elegant. Tip number 3. Consistency at emotional boundaries, ikaw ang standard. Kung sa tip 1 natutunan mo ang tahimik na kapangyarihan, and sa tip 2 naman behavioral reflection para siya ang mag-a-adjust, sa tip 3 natin tatalakayin ang pinakamahalagang aspeto, na madalas nakakalimutan ng maraming lalaki. Consistency at emotional boundaries. Ito ang susi para hindi ka maging dependent, hindi ka madaling mamanipula, at para unti-unti, natural na mag-a-adjust ang babae sa'yo. Maraming lalaki ang nagkakamali sa pakikitungo sa babae dahil sa inconsistency. Halimbawa, sa isang araw, sobrang attentive at nagpapakita ng interest, pero sa susunod malamig at hindi nag-reply agad. Ang ganitong behavior ay nakakalito para sa babae. Sa halip na siya ang mag-adjust, siya ay nagiging defensive, nagiging unpredictable ang dynamic, at madalas ikaw ang nagiging reactive. Ang resulta, siya pa rin ang may control sa laro. Dito pumapasok ang kahalagahan ng consistency. Ang consistency ay hindi lang tungkol sa text o messages. Ito rin ay sa lahat ng interaction mo. Ibig sabihin, parehong energy, parehong boundaries, parehong approach sa bawat situation. Kapag consistent ka sa selective effort, selective attention, at calm confidence, unti-unti siyang matututo kung paano ka i-handle. Hindi niya kailangang mag-effort para baguhin ka dahil ang standard ay malinaw na. Ikaw ang presence na hindi basta naapektuhan ng mood o galaw niya. Kasabay ng consistency, mahalaga ang emotional boundaries. Ang emotional boundaries ay ang linya kung saan hindi mo pinapayagan ang babae na diktahan ang iyong mood, ang iyong focus o ang iyong priorities. Halimbawa, kapag nagkaroon siya ng mood swings, hindi mo kailangan agad-agad i-adjust ang sarili mo. Hindi mo kailangan magpakita ng frustration, pero hindi ka rin nagiging available agad-agad. Sa ganitong paraan, natututo siyang i-respect ang emotional space mo. Kapag natutunan niyang i-adjust ang behavior niya para makipag-align sa energy mo, unti-unti siya ang nagiging proactive sa interaction. Isa pang practical tip, kapag may nagawa siyang hindi mo nagustuhan, huwag agad mag-react emotionally. Calm, controlled at composed lang ang response mo. Sa ganitong paraan, hindi mo pinapakita na maaapektuhan ka. Kaya siya ang mag-a-adjust sa galaw at desisyon niya. Ang trick dito ay hindi coldness, kundi emotional stability. Nagpapakita ka ng presence na consistent, predictable sa good way, at hindi madaling madisrupt. Kapag pinagsama ang consistency at emotional boundaries, nagiging natural ang attraction at influence mo. Siya ang unang mag-effort, siya ang unang mag-a-adjust, at ikaw ang standard. Hindi dahil kailangan ka niya, kundi dahil sa subconscious niya. Nakikita niya na ikaw ang presence na may control sa dynamics. Hindi mo kailangan mag-chase, hindi mo kailangan maging needy, at hindi mo kailangan ipilit ang sarili mo sa kanya. Tingnan bawat action mo ay may subtle influence, at bawat interaction ay nagtatayo ng respeto at alignment. Sa huli, ang tip na ito ay tungkol sa pagiging predictable sa sarili mo pero unpredictable sa perception niya. Hindi predictable sa paraan na boring ka, kundi sa paraan na malinaw ang boundaries mo, malinaw ang presence mo, at eleganteng controlled ang energy mo. Kapag consistent ka sa lahat ng ito, natural na mag-a-adjust ang babae sa'yo, At mapapansin mo na ang dynamics ng interaction ay nagbabago. Siya ang nagiging proactive, ikaw ang nagiging center ng energy, at ang laro ay baliktad. Hindi ikaw ang nag-a-adjust kundi siya. So ngayon, kung pinagsama mo na ang tatlong tips na ito, tahimik na kapangyarihan, behavioral reflection, at consistency sa emotional boundaries, makikita mo ang malaking pagbabago sa dynamics ng interaction mo sa babae. Hindi mo na kailangang mag-chase, hindi mo na kailangang mag-adjust sa bawat mood niya, at hindi mo na kailangang pilitin ang effort. Sa halip, natural na siya ang unang mag-effort, natural na siya ang unang mag-a-adjust, at ikaw ang presence na hindi niya kayang i-ignore. Isa pang importante aspect ng behavioral reflection ay ang consistency sa expectations. Hindi sapat na minsan ka lang magpakita ng calm confidence or selective effort. Dapat ito ay constant. Kapag inconsistent ka, ang babae ay magko-confuse at mawawala ang effect ng trick. Sa halip, kapag consistent ka, siya ay matututo kung paano ka i-handle at mas lalakas ang attraction dahil sa subtle control na mayroon ka sa dynamics. Ang magandang epekto ng behavioral reflection ay hindi lang limitado sa pagbabago ng behavior niya sa'yo. Ito rin ay nagtuturo sa kanya na maging mas proactive, mas aware sa kanyang actions, at mas responsive sa energy mo. Ang resulta, siya ang unang mag-effort, siya ang unang mag-adjust, at ikaw ay nakaposisyon bilang presence na hindi niya kayang i-ignore. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangang maging manipulative o harsh, elegant at subtle ang approach, pero deadly sa effect. Kung nais mo ng tunay na influence sa dynamics ng interaction, behavioral reflection ang susi. Kapag natutunan mo itong i-apply sa text, sa dates, at sa bawat interaction mo sa babae, makikita mo ang shift. Hindi mo na kailangang pilitin ang effort, hindi mo na kailangang mag-adjust sa bawat galaw niya, at unti-unti siya ang mag-a-adjust sa iyo. Natural, effortless, at napaka-elegant.